Dahan-dahan akong tumagilid. Wala. Pero pagtingin ko sa kisame, nandun siya. Gumagapang sa kisame. Nakabaliktad ang ulo. Nakatutok sa akin. Lumapit sa mukha ko. At ang pinakanakakakilabot, nakangiti ako habang natutulog. Sa huling segundo ng video, bago ito naputol, sumilip siya sa mismong kamera. Walang mata, walang mukha, pero parang may nakatingin mula sa loob. Isang liham mula kay Patty, ipinadala sa ating channel para ibahagi at ipaalala may mga aninong hindi lang basta nawawala. Magandang gabi. Hindi ko alam kung tama bang isinusulat ko to o kung dapat ba talagang ipadala. Pero kailangan kong may makaalam. Kailangan kong may makarinig. Ako nga pala si Patty at ito ang kwento ng mga gabing naging bangungot. Gabing hanggang ngayon parang hindi pa rin natatapos. Sanay ako magpuyat. Gabi ang paborito kong oras. Tahimik, walang istorbo. Pero ilang linggo nang nakalipas, may nararamdaman akong kakaiba. Bandang 3:00 ng madaling araw, nagising akong pawis na pawis kahit malamig ang paligid. Pagdilat ko ng mata, may nakatayo sa dulo ng kama ko. Maitim, walang mukha, walang mata, walang kahit anong detalye. Isang anino, parang tao, pero hindi. Nakaharap siya sa akin. Tahimik lang siyang nakatayo. Gusto kong sumigaw, gumalaw, pero hindi ko kaya. Parang may bumigat sa dibdib ko. Ilang minuto akong ganon at bigla akong nakatulog. Paggising ko, wala na siya. Pero naaamoy ko pa rin siya. Amoy lupa, amoy luma, amoy bulok. Kinabukasan, pilit kong pinaniwalaan ang sarili kong pagod lang ako. Pero pagdating ng gabi, bumalik ang takot. 3:00, bigla akong napabalikwas. Wala sa paanan ng kama, pero may narinig ako. Yabag, mabagal, parang walang sapin sa paa. Pagtingin ko sa kanan, nandun siya.
Sa tabi ng kama, mas malapit, nakatungo. Parang tinitignan ang mukha ko. Hindi ako makagalaw, hindi ako makahinga. Kinabukasan, nagdesisyon akong i-record ang gabi gamit ang cellphone ko. Pinatong ko sa side table, nakaharap sa paanan ng kama, napanood ko ang footage. Sa 2:58 a.m., may gumalaw sa gilid ng frame. Sa 3 a.m., lumitaw siya, nakatayo. Tapos, umupo sa kama. Kita ang pagkakabaon ng kutson, lumapit sa mukha ko. At ang pinakanakakakilabot, nakangiti ako habang natutulog. Sa huling segundo ng video, bago ito naputol, sumilip siya sa mismong kamera. Walang mata, walang mukha, pero parang may nakatingin mula sa loob. Akala ko sanay na ako, pero hindi. Kasi kagabi, hindi dahil sa yabag kaya ako nagising. May humihinga sa batok ko, mainit, mabigat, mabagal. Dahan-dahan akong tumagilid. Wala. Pero pagtingin ko sa kisame, nandun siya. Gumagapang sa kisame. Nakabaliktad ang ulo. Nakatutok sa akin. Hindi na ako nagdalawang isip. Nag-impake ako. Lumipat sa kabilang barangay. May luma at tahimik na apartment. Sa unang 3 gabi, tahimik. Sa ikaapat, naamoy ko ulit siya. Amoy lupa, amoy basang kahoy, amoy luma. Sa kisame, may basa, bilog, parang tagas. Sa sahig, may bakas ng yapak, putik, basang-basa, paikot, papalapit. Hindi ako gumalaw, hindi ako huminga. Kasi alam kong nandito siya ulit. Hindi bahay ang minumulto. Ako. Lumapit ako sa matandang albularyo sa palengke. Tahimik lang siya habang ikinukwento ko ang lahat. Sabi niya, hindi yan multo. Isa yang alaala na hindi mo na matakasan. Aninong nakakapit sa taong may tinatakbuhan. Tapos tinanong niya ako, may kasalanan ka ba, Iya? Hindi ako nakasagot kasi alam ko, meron. 10 taon na ang lumipas. Sa lumang bahay namin, may batang lalaking nawawala. Ako ang huling kasama niya. Sabi ko, aksidente lang. Pero sa tuwing natutulog ako, may boses akong naririnig.
Bakit mo ko iniwan?
Ngayon, habang isinusulat ko ang liham na ito, nasa paanan ng kama ko siya. Tahimik lang, hindi na galit. Parang hinihintay lang ako. At alam ko, ngayong gabi, hindi ako lalaban. Kasi baka sa pagtanggap, mas maintindihan ko na kung sino talaga siya at kung sino talaga ako. Kung binasa mo to hanggang dulo, baka maramdaman mo rin ang malamig na hangin sa batok mo. Kung sakaling mapanaginipan mo siya, huwag kang lalaban. Dahil sa tuwing lumalaban tayo, mas lalo siyang lumalapit at hindi lang ako ang sinusundan niya. Minsan, ikaw rin. Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.